Where are you? Where are you, Mommy? Ha? Imutan ko. Ano yan? Paborito kong kanta. Ah, Mami, wait lang. Ah? Wait lang, may tatanong ako sa iyo. Anong ano naman? Shit. Oo, wait. <laughs> Wait lang. Bakit? Kami natutulog? Sige, sige. So, ayan guys, may natutulog daw dun. So, nilipat kami dito. Ayan si Mami. Andun sa loob. Antayin ko, guys.
Upo kami. May tatanong ako sa'yo, Mi.
Ay, teka, mainit.
Sigurado alam mo to, Mami.
Ano nga yun?
Ba't nandyan ka? Baka matamaan ka dito.
Eh, mainit. Hindi, ganun, ganun.
Wait lang, baka matamaan ka.
Hindi, hindi yan. Oo nga ba, ano yun?
Hindi yan, ah. Itatanong ko to sa'yo.
Hmm.
Nasisinagan ako ng araw eh.
Dito po.
Ayan.
Oh, sinaga pa.
Hindi na, okay na. Maganda na yung ano.
Loko-loko. Nagtritripan na naman ako nito. Oh.
Hindi, hindi kita pinagtritripan.
Oh, ano nga, ano yung...
Kasi alam ko, may karanasan ka na sa buhay, di ba?
Oh.
<laughs>
Oh, ngayon, ano problema? Ano nga?
Tatanong ko to sa'yo, Mi. Ano ito na kadalasan na nangyayari sa mag-asawa sa loob ng kwarto?
Di nagkakarinyo. Bakit?
<laughs>
Pakiskis. Oh. Pag medyo nakiskis na, di kiss.
Hindi. Hindi nga.
Eh, sabi mo, eh, <laughs> ano, papasok ka sa wala kayong gagawin.
Kasi <laughs> Aray ko po, Lord.
Posible naman to. Siguro tayo sa likod.
Hindi. Ano ang kadalasan na nangyayari sa mag-asawa sa loob ng kwarto?
Siyempre, naglalambingan. Bakit? Oh, tapos eh, pagkatapos ng lambingan, edi yun na.
Ano yun?
Ano na, diretso na.
Ano yung
Kaligayahan.
<laughs> Anong kaligayahan?
Ay, alam mo na yun.
<laughs>
Oh, eh, sinumpa at langit at lupa. Oh, para makagawa ng bata.
<laughs> Aray ko.
Ay, asawa niya.
<laughs>
Ay, matatawa ka eh. Totoo naman yun eh.
Ano ba yung sagot mo, Mami?
Ayun na nga.
<laughs>
Oh, ang gagawa. Oh, pumasok kayo sa isang kwarto, kayo mag-asawa.
Ah. Ah.
Oh, ano gagawin nyo?
Ano ang kadalasan na nangyayari sa mag-asawa sa loob ng kwarto?
Ay di, magandang nangyayari.
<laughs>
Bakit?
Magandang nangyayari.
Makakamit mo yung kaligayahan.
<laughs> Aray ko. Ano ba?
At tulo sipon at laway.
<laughs> Ano ba yan?
Oh, sis Morissette.
Ah. Oo, itanong mo na nga sa akin yung itatanong mo.
Malaranasan mo yan kapag oo.
Kung ano-anong sinasabi mo, Mi, eh.
Oh, ganito.